Hello mga kagusok, another day na sab ko mga kagusok sa ato choice day ko mga kagusok, no, kay mga kayo kinabuhi mga kagusok. Ulo lang ang mga jud ta mga kamot ta mapakaon sa ato mga bigwis mga kagusok, no. Yan mga kagusok, ako mga kambal mga kagusok, nag-request mga lang ang pagkaon mga kagusok, no, kay with kuan ko nila kuman ganahan sila mokaon ng longganisa mga kagusok. Pahita sab na ako mga kagusok, natuwa sa mga kagusok kay busy mas kambal mga kagusok mo na ako sa nagluto kay gumikan sa may oras time man ko mga kagusok, no, na pitik-pitik pag ng oil para mosiga mga kagusok, para tayo maluto mga kagusok, no? Ayun mga kagusok, ako nibutang ang longganisa mga kagusok, no? Tanawa mga kagusok ko, pak, mga kagusok ko, di ba? Grabe ito magluto ka mga kagusok ng pinirito mga kagusok, ang oil mga kagusok yun na bason mga kagusok para makuratan siya mga kagusok, no. Tanawa mga kagusok, ako ikaraw-karaw mga kagusok para dali ra maluto mga kagusok, no. Yan mga kagusok ko, na brown brown na mga kagusok. O kaya lamang mga kagusok ko, adyo pasagdi. Kung mo pasagdi mga kagusok, mo pagtong man mga kagusok, no. Medyo kayon sa panagsa. Sama ra sa uyab ba. Hamas-hamason mga kagusok, no. O kayon gamay para ganahan sa bang uyab mga kagusok, no. Sama sa isa ka katapat na mga kagusok. May kuan naman gud siya, may apam naman gud siya mga kagusok. Yan mga kagusok, no. Mga apam na nahimo na siya brown mga kagusok. Yan mga kagusok ko, dungagan pa yun na ila paborito mga kagusok pang bata mga kagusok, no. Bisan 18 anyos na sa kambal, ganahan man gyapon sa ni na pagkaon mga kagusok. Ilahilig ba mga kagusok ba mo na napaitan sab nako para ipares sa mga kagusok kay bidli man gud sa kasud-an mga kagusok kay makakaon kay mga kagusok do ka partner gud na kasagaran para ang tao mo kaon ganahan. Yan mga kagusok, no, na kaon ako mga kagusok kay busy man kambal, ako yung una kaon mga kagusok kay nang limpyo man sila mga kagusok mo na ako yung una niya pabidyo sa ako sa ilaw. Wow, kalami ang amo sudan mga kagusok may.